Mga kaagoy, may natagpuan nga akong balat ng baka na merong iba't ibang putahe na talagang magugustuhan nyo.
May na na pag ang kan at
Pagkain ng mga Ilocano, kanilang ibinebenta nga dito. Dito nga lang yan sa bayan ng Tayug, Pangasinan. Tara, samahan nyo akong tignan ito.
tan agoy
May natagpuan nga ako mga kaagoy.
pag at na dahil ay
Pagkain nga ng mga Ilocano. Balat nga ng baka ito na talagang magugustuhan nyo. Dahil itsura pa nga lang mga kaagoy, talagang masarap na. Hindi nga lang isang putahe ang meron sila dito, kundi meron pa nga.
ko at na at
At ito ay may sabaw na merong mga sili at merong ngang halo dito na soup number five kung tawagin.
at bukod
Bukod nga sa balat ng baka, meron nga rin sila dito tinatawag na dinakdakan kung saan may halong karne at atay na hindi ko nga alam mga kaagoy kung pampulutan ba or pangulam ba ito.
na na kuy
Pero sa tingin ko ay pwede nga rin ito gamitin pangpulutan at pangulam.
pero na na
Kung matitikman nga natin ito ay talagang masarap at panalo.
dahil
Dahil sa presyong singkwenta ay matitikman mo na nga itong kanilang benta. Ano kayang mga tawag sa ganitong Ilocano dishes?
ata paki
I-comment naman kung alam nyo nga kung anong mga ito. Nang malaman nga natin kung ano nga itong mga binibenta nga ni ate na ino-offer nga nila sa atin.
nang na sa
Sa isang supot nga na iba't ibang dishes ay mabibili mo nga lang ito sa halagang singkwenta.
ay at
Ito nga lang yan sa bayan nga ng Tayug.
matatag
Tagpuan nga lang sila sa kanto ng Saragosa at Magsaysay.
at na
Ito pala ang may-ari na nasa edad na fifty-three years old. Na higit twenty years na nga sila nagbebenta nga dito ng mga putahe nga ng Ilocano dishes.
no nung
Dati wala pa nga silang sariling pwesto.
ang ginagawa
Ginagawa nga daw nila mga kaawag kapag nagbebenta nga ng ganito ay bahay-bahay.
at ay
Habang tumatagal ngayon, nagkaroon na nga sila ng sariling pwesto nga dito.
at to
Nakakatuwa nga lang ang kanilang kwento sa pagbebenta nga nila ng mga Ilocano dishes na pagkain.
sa ay
Napagtapos nga nila ang kanilang anak.
dahil yan sa ganitong negosyo.
At syempre sinabayan nga ng sipag at sagayan.
Bukas
Nga sila dito ng alas tres hanggang alas otso ng gabi. Pero kadalasan ay nauubos nga ito sa limang oras nga lang.
pero
Yan, ito po yung natawag nilang kalyente. Oh, pangpulutan, pang-ulam.
Bali may nabili nga tayo dito na gagawin nga natin pang ulam.
na na
Panigurado ay makakarami ako ng kain. Pero kung mas lalong nasarapan nga ako, baka gawin kong pulutan.
pero at
Eto na nga, titikman na nga natin itong nabili nga natin na Ilocano dishes mga kaagoy sa halagang singkwenta.
na
Sa unang subo pa nga lang natin ay lasap na lasap natin ang sarap at lambot nga nitong balat ng baka.
at na
Sobrang tagal nga nila itong pinalambot. Grabe kung titignan natin, sobrang lambot talaga.
eh
Kayo mga kaagoy, nakatikim na ba kayo ng ganitong klaseng pagkain? Nga sa mga gustong makatikim nga ng ganito, puntahan nyo nga lang sila sa Tayug.
kaya malapit at uma
Lapit nga lang sila sa R S U. Bali yan nga ang kanilang pwesto. Araw or umulan, nagbebenta nga sila mga kaagoy. Ito nga kapag natikman nyo nga, kakaiba.
ito'y at
At amoy na amoy nga ang bango. Kaya masasabi ko nga dito, grabe, napakasarap. Para masubukan nyo nga ang ganitong kasarap na pagkain.
para
Mga kalapit bayan nga ng Tayug, ito na nga yung chance nyo para makakain nga ng ganito.
sa et
Dahil napaka-affordable nga ang kanilang presyo.
dahil ab
Abay, sobrang sarap. Kaya todo kain nga ako dito dahil nagustuhan ko nga talaga tong benta nga nila.
o
Siya, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Saan kaya next ang pupuntahan natin? Agoy!